Ano ba naman yan?
Lord! Ah!
Tapos wala pang biyaya.
Guys, umuulan na naman guys. Tol, anong masasabi mo? <laughs> Pilipinas na to. Bahang baha na.
Maandar kayo metro? Puta.
Iwan ko lang kung umandar yung metro. Parang sa shutdown yan nila eh.
Kinancel yun sa'yo?
Ha? Bahang baha. Oh my God, patay ang sapatos. Ha, na oh. Hmm. Bahang baha na. <laughs> Yan mga lods. Dito na tayo sa area natin sa Al Mansoura. Buti na lang hindi nag shutdown yung ulan dito ng nakaraan. Lakas din, shutdown lahat. Ngayon mas okay. Kasi kung hindi, talagang magbubuk tayo ng over. Tingnan nyo mga lods. Ayan. Ayan yan yung tubig. Oh, parang Pilipinas na.